Ano yan? Gusto mo ba?
Oo.
Oo. Sarado nga. Oh, dyan kinulong si Hiroshi.
Wala naman tubig ah.
High tide na. Halika na.
Ano ba yung high tide?
Mataas ang tubig niyan. Galing sa ilog.
Ano?
Galing sa ilog.
Hindi mo mataas.
Doon, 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 doon tayo.
Wala naman tubig doon.
Meron yun, yung papasukan.
Doon oh.
Okay, dito tayo.
Meron doon oh, isang kulungan pa.
Sa taas. Tingnan natin. Dito.
Yung gaganda ng building dito.
<laughs> Dito tayo sa taas. Bakit ka dito, Gabi? Be.
Ang ganda! Kahit natin yung ano eh.
Ay, wag dyan.
Oo. Ito hindi pa natin napupunta. Oh, sige pa!
Ay, wala na yata daan dito. Ito nga yung mga kulungan.
Tingnan ko, wait.
Ayoko dyan, parang may umuungol. Parang narinig ko.
Uy naman.
O, doon kinukulong yung mga tao.
Doon tayo siya.
Ayun, doon, oh, tignan mo.
Tingnan natin.
Parang may umuungol.
Hindi ko nga.
Pakinggan mo na.
Wala.
Pakinggan mo. Tampir.
Wala naman.
Ay, nakulungan yun, oh, yun, oh.
Tingnan natin. Kami. Doon nga kasi yun.
Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Sandali. Ayan, oh.
Ay, doon tayo. Sa maliit.
Ayan yung mga kulungan. Hoy. Ka dyan.
Tama ko! Ay, tama ako!
Ay, nak, dito yung mga papasok, oh. Halika, ayun, oh. Maghagis tayong barya. Maghagis tayong barya. Parang naghahagis sila ng barya, eh. Ayan, oh. Okay.
20 ata yan eh.
Ayan ang maghahagis ng barya. Yes.
Ako naman pahagis.
Wala na eh. Wala na akong barya na. Wala na.
Hmm?
Wala na.
Ba yan?
Wala na nga.
Dito muna.
Dito, dito. Ayoko dyan sa loob. Tatakot ako.
Ano, napakaliwanag ng araw.
<laughs>
Dito tayo, Mia.
O, dyan ka sa loob. Ano? O, exit only. O, ano? <laughs> Ano?
Hindi matatakot eh.
O. No, exit only, o.
Pa, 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 pa.
O, yan yun. Kala mo,
Ano kung may ilaw dyan eh.
tabi-tabi po.
Dito ate yung umaakyat to yung gym.
O. Dami mga tunnel eh. Ayun o. Ilalim o. Talagang ginawa siyang ano.
Ginawa na siyang panggalaan.
Helicopter. Ayun o, ayun o. Oh.
Ano panggera yan, no?
Helicopter. <laughs> Okay natin si ano, presidente.
Gera-gera.
Huwag na tayo dito, walang tao.
Tingnan lang natin. Hindi pa nga nakikita.
Oo. Oh, ayan yan. Ipapasok. O, bala ka, ayoko.
Pasukin natin. Ulo!
Ayoko.
Natakot ka!
<laughs> O sige, mamaya pag may kasabay tayo pumasok.
Ay, ano yun dyan?
Pag may kasabay tayo pumasok.
Napakaliwanag ng araw eh.
O sige, baba lang tayo rito. Tabi-tabi po.
Ay no, may sabay tayo.
Halika rito. Kaya nga sabi ko, tabi-tabi po.
Nagdaan mo muna kasi.
Ay, wala na. Dito lang. Yan yung daan na papasok ko.
Hindi pa pasok.
Sa loob.
Ay, ikaw ko.
Ay, may daan doon. Akit tayo.
O, maliwanag ah.
O, tabi-tabi po.
Tabi-tabi po. Mga noon.
Ayan. Ito meron.
Ano ba naman itong hagdanan na to?
Yun. Gusto kang mag-comment ng ganyan.
Sorry. Uy, ito na. Dito na sila.
Iba to, yun yung kanina. Yung inakyatan natin kanina.
Iba to!
Yung kanina umakyat tayo doon. Oh.
Pinag-igapan lang.
Yun yung umakyat tayo kanina. Nalala mo?
Ano to? Ayaw pakyatin yun.
Ang dami daan eh, no?
Wala. Sabi mo sa Korean, it's not heart in the rock. Mami, doon tayo sa isang kulungan.
Dungeon.
Doon na kasi tayo sa exit only. Sa exit only tayo. Gusto mo mag-flashlight ka?
Wala kayo pumasok mag-isa <laughs> doon.
Hmm?
Sarado nga.
Exit only?
Oo.
Sarado! Ayaw mo pumasok.
O di ka pumasok, oh.
Eh, wala akong kasabay.
Ayoko nga eh. Claustrophobic ako eh.
Kaya? Kung nandito lang sila kuya, papasukin namin yun.
Oh?
Matapang kami eh.
Nako.
Ano?
Diyan, kulong-kulong kita dyan. Ayan, oh. Nakalubog.
Exit only lang eh.
O, diyan ka, dali. Pumasok ka sa loob, dali.
Sabay tayo.
Uy, ayoko.
Mami, takot na ako. Paano natin masusulit to?
Ay, di ikaw na lang.
Doon tayo sa isang kulungan. Sinasabi ko sa'yo kanina. Mami. Sinasabi ko sa'yo kanina.
Bawal nga daw dumaan doon.
Iba yan!
Malamang yan ang labas.
Iba yan!
Saan?
Doon!
Saan doon?
Ano ka ba?
Saan yung kulungan na sinasabi mo?
Doon!
Wala na kulungan doon.
Meron.
Yan lang.
Sinabi namin ni Lola kanina. Ano ka ba? Ano yan? Ano yan?
The White Cross.
Hindi dyan. Kundi doon, oh. Ano ka ba?
Pasok na natin.
Ito? Ito? Di ba na natin napapasok yan? Ba't di ko ito nakita kay Hiroshi?
Sila Hiroshi.
Sino ba kayo? Akala nyo pa?
<laughs>
Sabi na. Ano? Walang daan dyan. It's not daan dyan. Sobrang init. Ang dami Amerikano dito.
Ewan ko naman kasi yung timing tayo.
Ang dami parang Amerikano dito. Mga ano,
Mga foreigner. Pinupuntahan talaga to na.
Fortsantiago.
Yeah.
Sikat kasi ito.
Oh, ayan.
Ayun o.
Yung ruins.
Oh. Diba, hindi pa natin napasok.
Ayan.
Tara.
Oh, ay.
Pasukin natin.
Ano yan? Dambanang Rizal. Sa Ports
Oh, saan tayo pupunta? Dito ah. Pag nakita ko to, kailangan ko rin kasi.
Shrine. Shrine of
Nagka-ano-ano sila. Ang dami gamo-gamo. Ano? Feeling breath.
Sarado. Ay, papasok pa tayo sa museum.
Pasok tayo.
Is that free? Ah, maglalag muna tayo.
Ano?
Punta tayo sa museum.
Ano?
Museum.
Ano mo dito?
Museum? Kikita mo yung mga ano ni ano dyan.
Ay, happy tayo.
Ni Rizal.
Pasok tayo.